Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay ituturo ko sa inyo ang love spell na sandali mo lamang gagawin ngunit magiging malakas at matagal ang epekto nito. Ito ay love spell na hindi na siya titingin sa iba at sa iyo lang ang kanyang pag-ibig, atensyon at sa iyo lang siya maaakit. Ito ay panghabang buhay na, kaya naman ay mag-ingat ka sa paggawa ng spell na ito. Una ay kumuha ka lamang ng kahit anong papel at itim na panulat. Pagkatapos, ay isulat mo sa harap ang iyong apelyido at sa likod naman ng kanyang apelyido. Pagkatapos, ang gagawin mo ay kumuha ka ng baso at lagyan mo ito ng asin. Una ay kumuha ka pa ng isang papel, ngunit maliit lamang, yung napakaliit lamang na papel, na parang ganito. At pagkatapos ay lagyan mo ito ng iyong lipstick. Kung hindi ka naman nagli-lipstick, lagyan mo ito ng iyong deodorant o kung anumang bagay na iyong ginagamit palagian. Lagyan mo lamang ito ng iyong lipstick. At pagkatapos ay halikan mo ito ng 5 beses. At ilagay mo ito sa pinakailalim o ito ang pinakauna mong ilagay sa ating baso. Sunod, maglagay ka ng isang dakot mong asin. Mas maganda kung gagamit ka ng kamay sa paglalagay o pagkuha ng asin. Pagkatapos, ang gagawin mo ay kumuha ka ng basil o ay bay leaves o laurel leaves, hindi basil leaves. Laurel o bay leaf. Pagkatapos ay isulat mo rito at isulat mo rito ang pinakatingin mo, pinakamagandang word na nagde-describe sa iyong pagmamahal sa kanya. Halimbawa ay mahal na mahal. O kaya naman ay pag-ibig na wagas. At sa likod, ako lang ang mamahalin ni, pagkatapos ay isulat mo ang kanyang pangalan.
Yan. At pagkatapos ay kumuha ka ng pansunog. Dapat ang gamit nyo rito ay posporo o kaya naman ay sindihan nyo ang kandila at saka sunugin ang laurel leaves o bay leaf. Ngunit ito lamang ang mayroon ako at ipinapakita ko lang naman sa inyo kung papaano. At pagkatapos ay itapat mo ito dito upang ma-absorb o upang dito mahulog ang mga abo ng ating ano. Dapat ay nasa kwarto ka o sa banyo upang malanghap mo ang usok at amoy ng sinusunog natin. Hindi naman mabaho ang amoy nito, kaya naman ay okay lang. Yan. Mag-ingat lamang kayo at baka kayo ay mapasok. Gamit lamang ako nito upang hindi ako mapasok. Habang ginagawa nyo ito ay mangyaring itak-tak-tak-tak nyo ang abo sa baso. Huwag kayong mag-alala dahil ang asin ay ginagamit upang mag-apula ng apoy, kaya naman ay hindi masusunog ang inyong bahay habang ginagawa mo ito. At ilagay mo lamang ito rito. Ayos lamang kahit may matira, basta ay iyong maliit na lamang.
Ngayon, hayaan mong habang umiikot ang amoy at amoy na amoy natin ang amoy ng bay leaves o laurel leaves na ating isinunog, ay langhapin lamang natin ito. At pagkatapos, ang papel na ginawa natin kanina na may apelyido niyong dalawa ay ipantakip mo sa baso na para bang ganito. Maaari kang gumamit ng pantali o kaya naman ay tape. Ang gagamitin ko ngayon ay tape. Dapat kung gagamit ka ng tape, ay yung nasusulatang tape dapat kagaya nito. Dapat ang nasa taas ay ang apelyido ng lalaki. O yung nasa labas. Magiging ganito ang kanyang itsura at pagkatapos ay sulatan mo dito pabilog ng ganito o ng mga simbolong ito. Na ay gumawa ka ng simbolo ng infinity. Gawin mo ito sa tatlong beses. At sa pagitan ng mga infinity na ito ay isulat mo ang salitang ito. Una ay Montezor. Sunod ay Zeus. Ganito ang spelling. Z-U-E-Z. At ang huling-huli, Venus. Kada gabi, dapat ay saktong alas 12, kaya dapat ay mga 11:58 ay nag-aabang ka na. Saktong pagka alas 12, ay shake mo lamang ito at alugin hanggang matapos ang alas 12 at hanggang maging 12:01. Alugin mo lamang ito habang dinadasal mo na sa iyo lang siya maaakit, sa iyo lang siya magagandahan at sa iyo lang siya titingin. Shake mo lamang ito.
At pagkatapos nun, pagkatapos ng tatlong gabi, sunod-sunod na ginawa mo ito, dapat ay 3 gabi, ay tanggalin mo ito. Paano mo ito tatanggalin? Una ay butasin mo ang gitna o ang papel. Pagkatapos, ay saka mo ito sirain. Dapat ay mabutas mo muna ang papel upang lumabas muna yung mga enerhiya at hindi ito biglaan na lang lumabas. Paunti-unti itong makalabas. Yun. Itapon mo lamang ito, yung papel. Itapon mo lang ang mga ito dahil tapos na naman natin itong gamitin at wala na itong magiging epekto pa sa iba. Ibinabahagi ko lamang ang aking mga kaalaman. Sana ay may natutunan kayo sa video na ito.